Mahigpit na magkalaban ang kidlat at ang hangin.
Kaamats, tara at samahan niyo akong makiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Pagbasa.
Ayan, so tayo sa Ibarra.
Ngayong araw nga ay naimbitahan tayo ng Departamento ng Pilipino para maging hurado sa kanilang programa.
Ilang sandali, marami ring puno. Okay.
Habang nagbabasa nga ng kwento ang aming punong guro, ay nakita ko ang nakasulat dito sa likod ng candy. Pagkatapos, ito na pala ang mga nanalo sa naganap na question and answer sa kwentong binasa ng aming punong guro. Congrats, mga bata! Sa ilang sandali pa ay pinakilala na kami mga hurado at sinundan naman ito ng production number. Sa mga ganito ngang patimpalak sa paaralan ay makikita natin na ang bawat mag-aaral ay pinaghahandaan ang ganitong uri ng programa. Makikita natin ang iba't ibang mga karakter na ating binabasa sa mga libro, ngayon ay atin nang napapanood at nakikita ng personal. Pagkatapos nga pala ng production number ay nagkaroon ng intermission number at muli nagpakilala ang mga kandidata.
Malaman yung pag-alis mo, O Sintang Florante sa Albanyang Menyo.
Yo, Sintang Alibugha.
Ang tinig ko ay iyong lakas, ngayon at sa hanggang. Mapagpalang araw sa inyo lahat. Ako si Elaine Arandia Ponciano, na nagmula sa kagubatan, bundok ng Bukidnon, dala ng pagaspas ng hangin. Narito ako sa inyong harapan.
Isang mapagpalang araw, pagbati ko sa inyong lahat. Ako si Michael Jeffrey Cabal Tayate.
Na nagsasabing, kahit anong mangyari, hindi ako magpapakasal sa'yo.
Isa sa mga naging paborito ng madla ang karakter ni Sisa. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa sikat na karakter na si Sisa na ating nababasa sa nobelang Noli Me Tangere?
Mawawala ba naman si Basilio, ang isa sa pinakamamahal na anak ni Sisa, at syempre si Maria Clara at Crisostomo Ibarra, ang mga panauhing tauhan sa nobelang Noli Me Tangere?
Hindi ko alam ang pag-ibig ko sa kanya. Nais ko
Huwag kang matakot. Ligtas ka na sa panganib. Oo, ako ay isang Moro.
Bukod sa mga karakter sa Noli Me Tangere, andito din ang ilan sa mga karakter mula sa Florante at Laura, Alamat ni Maria Makiling, at marami pang iba. Pagkatapos mapakilala ng bawat kalahok, ay nagkaroon ng isang intermission number mula sa mga piling mag-aaral ng Talipan National High School. Pagkatapos ay nagbigay din sila ng mga medalya at sertipiko para sa mga mag-aaral at mga hurado.
Sir Edison A. Marquez.
Muli, mula sa aking puso, maraming maraming salamat po at shoutout na din sa aking mga nakasama mga hurado at syempre pagbati ng isang mainit at matagumpay na programa mula sa aking puso patungo sa inyo mga guro na bumubuo sa Departamento ng Pilipino. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating kwento. Paalam!